Mga ulul, nandito na ako. Ha? Ilang araw lang ako nawala, nakita ko yung mga pinag-a-upload nyo ah. Tsaka bakit ang laki nung nunal? Ha? Galing akong Dubai, di ba? Dubai chocolate, pare. Yung Dubai chocolate na sumikat dati, yung Fix. Yung Fix na yun ay brand sa Dubai. Ang hindi natin alam, or siguro baka alam ng iba, ang gumawa nun ay Pilipino, si Chef Noel. Ngayon, si Chef Noel ay gumawa ng sarili niyang brand. Eto pare, ay Snap. Ngayon, kung di kayo naniniwala na siya yung gumawa, pre, may I D sa likod yan. Ube baklava. Tikman natin, di ba? Ano lang, ano ba to? May strawberry fields, ube baklava, tsaka yung dark edition, Dubai chocolate. Doon muna tayo. Ooh. Yan yun. Ang sarap. Di mo na, sinulat ko sa hangin eh. Di mo nakita. <laughs> Ah! Aray ko sa- Ang sarap, di ba? Ang sarap. Ngayon, tikman natin to yung ube baklava. Ah!
Ay, ang ganda.
Mm, mm. May dili ka dito. Mm, ang sarap. Ang sarap pare, ibang klase, ibang klase yung ube. Tsaka nakakatuwa na yung isang pagkain na nag-viral sa ibang bansa, gawa pa rin ng kababayan natin, pare. Filipino pride, di ba? Alam ko maglalabas nga sila ng brand dito sa Pilipinas eh. Hindi ako sure ah, oo. Tapos, ito meron pa dito. Parang manipis siya na tsokolate. Andyan yung socials niya. Oo. Rep magnet nga, pare. <laughs> Anyway, pare, follow nyo si Chef Noel yung mga socials niya kasi di ba napakalupit niya, napakagaling niya. Sayang nga, hindi kami nag-meet na pupunta siya dito sa Pilipinas eh. Pero ayun, I love you mga inaanak. Mwah.